Mamaya. Tanong tayo ah.
C R na ako sa'yo.
Okay. <laughs> Magsusurvey talaga ako. <laughs> Ah, sige.
Paano ka magkano ng slot machine?
Ah?
May tumatama dyan sa mga ganyan, slot machine yun.
Asan? Asan? Ano yan?
Yung slot machine na ano.
Dito?
Oo.
Ah?
Ayun na ba yan? Napindot-pindot ka lang, no? Pero baka makaloko, naloko ka.
Halika na, mag-survey na ako, bilis. Tanungin muna natin si Kuya una. Tanungin natin, Kuya. <laughs>
Baliw.
Ayan, Kuya, pwede ba magtanong sa'yo? Pwede magtanong?
Pwede po.
Ah, survey lang to ha.
Survey.
Anong pinagkaiba ng supot sa plastic?
Ha? Ang plastic ay hindi natutunaw. Ang supot ay natutunaw siya.
Natutunaw. Mm.
Kumbaga, hindi siya nakakalat ang ating supot. Ang plastic, tinapon, ala, nakakalat lang.
Ah. Yun. Ayan na. Ah, narinig natin yung sagot ni Kuya. Ayan, thank you sa'yo, Kuya, ha. Ayan, guys. Ma maghanap pa tayo guys na matatanong natin. Kung ano yung pinagkaiba ng... Kasi ang sabi mo, ang supot saka plastic ay isa lang.
Hmm.
So, <laughs> iba yung sagot ni Kuya.
Ganyan.
<laughs> Tanong tayo dito, guys.
Hmm.
Pili-pili tayo ng mga matatalinong ano. Ito, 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 ito. Miss, miss! Miss!
Hmm. Ito ano yun?
Dali. Ah, pwede magtanong?
Yes po.
Ah. Pero naka-vlog ka, ha? Okay lang, naka-vlog ka?
Okey lang po, ano po ba 'yan?
Okay lang? Ah, tanong lang. Anong pinagkaiba sa ano? Anong pinagkaiba ng plastic at saka sa supot?
Po? <laughs>
Ah. <laughs> Ah, anong pinagkaiba ng plastic at saka sa supot?
Ano daw Ano daw pinagkaiba ng plastic?
Ayan guys, mga estudyante.
Maliban sa spelling.
Ah.
Maliban sa spelling.
Maliban sa spelling ng supot saka plastic, anong pinagkaiba nila?
Supot, 'di ba supot.
Hmm.
Oh.
Kasi yung supot po kasi ano na yun, yun na po yung pinaka-main na ano, tawag dun, yung container. Eh, yung ano po kasi plastic, madami po kasing definition ng plastic, eh, katulad ng plastic bag, plastic bottle.
Oh. Plastic na tao. Oh.
Yun lang po.
Ah, okay.
<laughs>
Sige, salamat ah.
Opo.
Thank you, ah.
O baka kayo may mga sagot pa kayo dyan. Ah.
<laughs>
<laughs> So, ayan guys. Ah, survey pa tayo. Yan. Hello. I miss. Pwede, pwede magtanong sa inyo. Naka-vlog kayo, okay lang?
Ako.
Okay lang naka-vlog? Okay lang naka-vlog?
Uy, ito muna.
Ah, magtatanong lang ako. Ah, ito naman eh, pwede nyo naman itong gamitin sa school. Anong pinagkaiba ng plastic at saka sa supot?
Pre, kayo na dito.
<laughs> Oh, dali.
Ikaw matalino, pre.
Oh, ito matalino, matalino. Eh, okay lang naka-vlog? Okay lang naka-vlog ka?
Sa language po ata po yung ano, pagkakaiba.
Mali- Maliban sa spelling.
Oh, anong pinagkaiba ng supot sa plastic?
Plastic. Maliban sa spelling.
Parehas naman po silang ano, plastic din.
Oh.
Parehas din po sila naman ng material.
Parehas ng material.
Eh,
Oh, ik- wala silang pinagkaiba.
Walang wala sila pinagkaiba.
wala.
Parehas lang.
Same. Eh, ikaw, oh, spelling.
Spelling lang po.
Ikaw, kuya.
Ganun lang. Ganun din. <laughs>
<laughs> Thank you sa inyo, ha.
Ay, nga, ay, nga,
Maraming salamat.
ay, wala, tanong pa.
Ah, ayan, guys, tanong-tanong pa tayo, guys.
Kuya.
Mag-survey-survey tayo.
Ay, bawal na sa card nila. Bawal siguro.
Bawal sila sa guard. Bawal sila.
Ano
Ayan. Dito, guys, sa ano, Chismosa.
Ano, ano?
Ito.
Aga.
Miss, pwede magtanong? Pwede magtanong?
Ano?
Okay lang naka-vlog ka? Okay lang. Ah, ito guys, tanong natin si ate. Ah, anong pinagkaiba ng plastic sa supot?
Mal maliban sa spelling.
Maliban sa spelling, ha?
<laughs>
Hindi ko alam.
Ano yung spelling? <laughs> Ah, ang hirap na tanong kasi. Ang hirap ng tanong mo eh.
Oo.
Wala ba mas madaling tanong dyan?
<laughs>
Ang plastic, ma'am, tao. Yung supot, lagayan.
Mm. <laughs>
Ayan.
Ayun.
Ang supot.
Oh, di ba? Ang galing, galing ni ate, galing ni ate.
Ang supot.
Ang supot.
Yung supot, yun po yung lagayan talaga. Yung plastic, tao yun.
Ayun. Oh, mayroon na po tayong isang nakuhang magandang sagot.
Ay!
Ayan.
Opo.
Ah, di ba? Thank you, ate.
Relate po kasi sa store namin, ma'am.
Ayan, chismosa.
Chismosa.
Kaya pala. <laughs> Ayan, guys. So, bili tayo dito, guys, sa uh, Chismosa.
Ang galing na ano, taba ng utak natin.
Ayan, dito po sa S M Santa Rosa. Hello, ate. Thank you, ha.
Galing ha, taba ng utak mo, te.
Ayan, thank you, thank you, ate. Ah, uh, miss, pwede magtanong?
Naisip nga naman.
Excuse me. Pwede magtanong? Okay lang naka-vlog kayo? Okay lang? Ah, hindi pwede. Ah, sige, okay lang. Ah, sige, okay lang po. Ayan, tanong-tanong muna tayo, guys.
Ang galing, taba ng utak na, ano.
Oo, ang galing na, ang galing ni ate.
Ano?
Ang galing niya, galing, galing na galing sa magot.
Hmm, galing, talino.
Oh. So, hanap muna tayo, guys. Baba tayo, doon tayo sa baba.
Naka-live ba yan?
Oo, naka, hindi, naka ano lang siya.
Record.
Oh, naka-record. So, dito tayo, guys, sa mga lalaki. Ito, sa mga kumakain. Lapit tayo. Hello, mga kuya. Okay lang naka-vlog kayo? May tatanong lang kami.
Ano po?
Okay lang naka-vlog? O, sige.
Tatanong na, tatanong.
Okay lang ha. O, bati muna kayo, dali.
Ah, shoutout sa mama ko.
Ayan, shout out, oh.
Shoutout po.
Ayan, shout out, shout out.
Anong channel yan?
Shoutout po sa mga klase namin, natakasan namin.
Ayan, panoorin nyo ha. Panoorin nyo to sa Elton Buado sa Facebook at saka sa uh, Elton Vlog sa YouTube channel ko.
Facebook?
Ah, ayan. Sige, search nyo, subscribe nyo muna ako, dali.
Madali lang naman yung tanong eh.
Madali lang tong tanong, simpleng-simple lang to, kayang-kaya ng utak ninyo.
Game.
Anong pinagkaiba ng plastic sa supot?
Maliban sa spelling.
Plastic sa supot?
Mm.
Maliban sa spelling.
Ano?
<laughs>
Plastic, magkakaiba sa plastic sa supot.
Plastic kasi.
So, ayan guys.
Parang yung supot mas eco-friendly kaysa sa plastic.
<laughs>
Okay.
Ayun, ayun ang sagot ko, ate.
O, yun yung sagot doon.
Ah, yung plastic ano po, um, peke.
Ikaw, kuya?
<laughs>
Hindi niyo nasa utak ko.
Peke na.
Hindi niyo nasa utak ko yung plastic peke.
Ay!
Oo.
Tapos yung supot. <laughs>
Yung supot, yung maliit. <laughs>
Ay, tama, gago.
Kasi nakala ko nakatakas na tayo.
Yung, yung plastic po, ano, kaibigan ko. No?
Oo, ano, parang tao
<laughs> Oo.
Eh di,
na.
Okay, paki-subscribe nyo ha, Elton Vlogs.
yung supot ano, kaibigan ko rin yun.
Oo. Yung kaibigan niya. <laughs>
Ayun, kaibigan niyo din yung supot.
Oy, Elton Vlogs, paki ano, paki
Ay, ano sagot niyo? Sumagot ka naman.
Ay, yun din nga yung sagot ko.
paki ano, paki-subscribe nyo ako ha, guys. Elton Buado sa Facebook, tapos uh, sa YouTube channel, uh, Elton Vlogs.
Ay, wala.
Yan. Okay, thank you sa inyo ha. Thank you, thank you, thank you.
Sige po, thank you po.
Maraming salamat.
Bye-bye.
Thank you mga kuya. Ayan.
Ang hirap kasi ng tanong mo.
Oh, di ba? Oh, baba na tayo, man.
Napakahirap naman kasi ng tanong. Hmm.
Baba na tayo. Ah, yun guys.
<laughs>
<laughs>
Parang katulad din sa chismosa yung sagot niya.
Oo, ang galing, galing.
Mataba rin ng utak ng mga bata.
Oo, mataba ang utak niya, mataba ang utak.
Okay ka?
Ayan. Baba tayo, magtanong pa tayo dun sa baba.
Ang taba ng utak.
Wala pa eh, seven minutes pa lang eh. Ang ten minutes. Ayan guys, hanap tayo dito. Ay, ito, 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 tanong natin. Ayan. Hello ate. Okay lang i-vlog ka? Okay lang i-vlog kayo? Okay lang?
Tat, may tanong lang naman na napakadali lang.
May tanong lang, tanong lang.
Simple, simple.
Napakadaling tanong lang.
Ay,
Ah, okay lang? Okay lang? Okay lang po i-vlog?
ba't ako? Ikaw na.
Hindi, simple lang po yung tanong.
Madali lang naman yung tanong eh.
Madali lang ang tanong. Okay lang i-vlog?
Ano, about, about saan ba, ma'am?
Oo, okay lang.
Ah, ano lang, simpleng tanong lang. Hindi personal, hindi personal. Okay lang i-vlog ka?
Sige na, maganda ka naman.
Okay, tatanong na.
Babalag
Oh, maganda ka naman. Tingnan natin. Oh, see? Ah, sige, ito ang tanong. Anong pinagkaiba sa plastic ah, sa supot?
sa plastic.
Anong pinagkaiba ng plastic sa supot?
Anong pagkaiba ng plastic maliban sa spelling?
Maliban sa spelling.
Supot eh, parang parehas lang naman po sila eh.
Parehas lang?
Oo, kasi nilalagyan <laughs> ng lagayan lang.
Ah, parehas lang nilalagyan. Oh, ayun guys, yun po yung sagot niya. Ikaw po ate, may sagot ka po?
Supot sa plastic.
<laughs> Pinagkaiba raw ng supot sa plastic maliban sa spelling.
Hindi, ano, yung, ang supot kasi, mas, mas ano siya, mas, tawag dito, mas mainam siya gamitin kasi mas nakakatulong siya sa environment.
Ah, iba, eh ano kita? Okay lang? Ayan guys. Yung plas-, yung supot.
Ang supot. Ay.
Oo, kasi pag plastic, di ba, hindi siya na tutunaw.
Hmm. Aba, ano?
Ayun, ang sagot ni ate ay napakaseryoso, no?
Opo.
Ang
Ayan, ang galing.
Seryoso din po yung pag-
Oo, seryoso. <laughs> Oy, thank you sa inyo ha.
Ano
Thank you, thank you. Maraming salamat.
Okay na.
Mm.
Tama nga naman yun kasi supot.
Oo.
Kasi hindi nalulusa. Yung plastic kasi natutunaw.
Oo nga. Oo, baba na tayo, mahal. Ma- maganda yung sagot nung ano, nung isa talaga kanina.
Yung isa sa chismosa.
Oh, yung sa chismosa. Uy, bawal.
Yun talaga tamang-tamang sagot.
Bawal, mahal.
Bawal.
Yan ang tamang-tamang sagot sa isa't isa.
Mm. So, ayun guys.
<laughs> Yung mga estudyante nakakatawa eh.
Magaganda yung mga bata. Pa- Pag tinanong mo kasi yung mga bata, maganda talaga, maganda yung mga sagot nila. Yung parang walang tamang sagot pero ano, diba? I-edit ko na lang 'to mamaya. Oh, ayun, babaan tayo.
Mga ganyan.